An ally has been slain.
Boom! <laughs> Bakbakan.
Wala kang tinamaan ah.
Patay ka po, magka. Sure ball na to.
Slain an enemy.
Double kill. Pak!
Galing mo. Nakadalawa ka na, puro tsamba.
Ayaw sa mga pre.
Ayan na naman!
Welcome back. At syempre, balik na naman tayo. Maglalaro naman tayo ng HOK. Ayan, kaway-kaway sa inyo dyan mga pre na naglalaro ng HOK. So ayan, rank game agad tayo mga pre.
Yan, mamalasing ka niyan.
So ayan, last time mga pre, may tutorial ako na sinare sa inyo kung paano mapaganda yung paglalaro nyo ng HOK. May mga settings doon mga pre na, na kailangan nyong ayusin.
Masyado ka negosyante! Bilisan mo!
Okay, lalo na kung low-end yung phone na gamit mo at napapansin mo na parang naglalag ka. So sundan nyo lang yung mga pre. Okay?
Maalalahanin naman pala yung tao eh.
Start na tayo. So, mapapatagal naman tayo dito sana sa pag-edit ng pag matagal ang pag matagal ang match.
Oh, ano, bakit?
Matagal din mag-edit.
Ay, yun lang naman pala. Ano?
Saan kaya ako mapupunta nito? Wala akong, uy, may kalaban akong tinanim.
You're in the farm lane.
Oh, farm lane, man. Farm lane. Nagamit ko na dati si Luban.
It's our turn to ban heroes.
Nagamit ko na si Huyi. Gamitin natin si ano pre, si Lady Sun.
Team's turn to ban.
Wala, wala sinabi yan.
Your hero.
Lady Sun tayo. Okay. Meron tayong mga skin nito mga pre.
Nagmamalaki pa skin mo.
Gamitin natin to. Oh, ganun. Tatlo kagad ang skin dito pre. Libre lahat ng mga pre. Kaya the best dito sa HOK mga pre.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
A few moments later.
Matinding bakbakan ng mga pre.
Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in 5 seconds.
Okay. Oh. Patay ka. Oh, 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 oh. <laughs> Lakas. Patay ka. Patay ka. Pak, uy, sayang.
Kala ko ha.
Oh, lakas. Ay, visit.
Baliktad kasi yung utak mo eh.
<laughs> Mali yun ako. Aray. Sino yun na si Luban? Sige ka. Aray. Ang visit na Talaga. Ayun na, siluban yun, ha. Sige lang, sige lang, sige lang. Bawi, bawi, bawi.
Baka masyado pa kasi siguro na naman, ha?
Kalimutan ko na to.
Yun din yun.
<laughs> Palpak, pre. Sige lang, sige lang, sige lang. Ang susunod nito. Patay ka ngayon, kumag ka. O, sige. Patay. Oop.
An ally has been slain.
Boom. <laughs> Bakbakan.
Wala kang tinamaan, ah.
Patay ka, kumag ka. Sure ball na to. Double kill. Pa!
Galing mo. Nakadalawa ka na, puro chamba.
Ay, sinasabi ko naman. Kita niyo mga pre?
Bulag ba ako?
Ay, visit. Bakit forward yun? Sige. Kalimutan ko na itong ulti niya na.
Ulyanin ka na ba?
Ay, siya ka. Ano ba to? Ah, oo, yung ano pala to. Takas na yun. Oh, wala. Sapul. <laughs> Ala. Oh. Pak. Oh, wala. <laughs> Pak. Ay, bisit na ay, bisit.
Ha? Ano?
Inabot ako. <clears throat> Bali yung punteriya ko ng ano.
Nangyari ka pa eh.
Ay, nako. Ala. Tirada, pre. Uy, uy, uy. Iwan ako.
An enemy has
Oh, sige. Oh, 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 oh.
Ang bilis na tunaw, ah.
Ay, buisit. Kala ko dun, pre.
Mayabang ka kasi.
Kakabawi kami, pre, kaya lang. Mukhang ako yung ano ah.
Your team has destroyed a turret.
Feeding.
Kanina pa.
Oh, sige.
Killing spree.
Sige, sige. Oh, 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 oh.
Nakachamba, no, ha?
Oh, akala mo ah. Teka, kunan muna ako dito. Hop. <laughs> Oh! Ay, buisit. Ang lakas talaga ng Angela na yun. Nice, nice, nice. Sige. Lusob. Akin ang ulti.
Sige nga, subukan mo.
An ally has been slain. Rampage. Ultimate not ready yet.
Bisik.
An enemy has been slain.
Pak. Patay kayo, kumag ka. Kanina ka pa. Oh. Lakas. Oh, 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 oh. Oh, patay ka. Oh. Grabe, lupit.
Ikaw dehin, ha?
Nice.
Your team has destroyed a turret.
Nag-heal pala to eh.
Ay, di mo alam?
Thank you, thank you, thank you. Para mas lakas. Patay ka, kumag ka. Wala. Oh. Oh, patay. Tower nyo, wala na. Oh. Oh. <laughs> Pak, pak, pak. Oh. Aray, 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 tutulong, pre.
Ang tawa mo, ah.
<laughs> Sige. Sabi sa inyo eh, pag ito nagalit eh. Hop. <clears throat> Oh, sige, mag-ulti ka dyan. Ako sa tower.
Diyan ka na lang.
<laughs> Wala na.
Your team has
Wala na.
Wala pa.
Sorry ka na lang, Pinoy. Fuck. <laughs> Uy, sayang. Ba't nabaligtad?
Yung utak mo kasi tuyo.
<laughs> Isip. Baligtad yung tira ko. Oh, la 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 la. La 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 la. Fuck!
Hoy! Mga nyo! Kahiin nyo!
<laughs> Ala. Hindi nyo ko kaya, pre.
Ulol!
Oh, dito tayo sa taas. Oy! Push ko muna taas, pre, ha? Ah, wala na to. Ay! Isit! Dito na ako dun.
An enemy has been slain.
Aray ko. Napapasayaw tayo dito sa ano niya.
Killing spree.
Okay. Ah!
Huwag kang tanga.
An enemy has been slain.
<clears throat> Okay, atin na to, atin na to.
Tingnan lahat! Sabi mo!
Double kill.
Ace! Your team has destroyed a turret.
Plata?
Your team has destroyed a turret.
Bulo na bulo.
Sino yun?
Tapang nun ah.
Eh, ikaw bakla.
Ay, wala na pa pre. Ha?
At pinagmamalaki mo, ikaw ang mega wow!
Lupit mga kasama ko ni.
Ikaw lang naman ang ogag eh.
Ganun kasimple mga pre. Panalo tayo pre. Anong ranggo na nga ba tayo?
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
Ay, malapit na. Okay.
The will to fight is stronger than steel.
Oh.